Doon pa sa medyo, ano kuya.
Hindi, ayos na yan.
Medyo medyo malalim dito eh.
May kasunod pa tayo, Ton?
Meron. Dami.
Hindi, isa-isa lang.
Patayin ko muna aircon.
Oo, dali, sige, para na ano.
Oo.
Buksin muna yung bintana nyo para ano. Hindi natin nakalayo.
<laughs> Pinakita ko kay Jojo. <laughs>
Ngayon lang po ito nangyari.
Pero inayos. Hmm? Pero inayos nila yan.
Nice niya pinantay yan.
Mm.
Ay.
Grabe po ang daan.
Hmm?
Ayun, motor oh.
Ay, nag-ano ka,
Buntot-buntot pa rin oh.
Mm.
nagbibideo ka. Jo, pag ganyan.
Opo, naka-video po eh.
Ah, video na.
Yan.
Oo. Grabe.
Live tayo ngayon.
Oo.
Nananawagan kami sa lahat. <laughs>
<laughs> Kung bababa.
Oo.
Kung pupunta po kayo rito, ituloy nyo lang ho para hindi kami nag-iisa.
Huwag na talaga dumaan.
<laughs>
<laughs>
Ay, nasan yung motor?
Ayun oh, kabuntot.
Ay, di, para pala tayong namamangka sa ilog, ano?
Na,
Opo.
yung mga nagmumotor matatakot.
Ay, biruin mo yun, Totoy, kung magmumotor ka.
Kaso may batong malaki.
Saan?
Dito ka sa banda rito.
Baka tumama dun sa ano.
Banda rito.
Bubuhatin natin yung bato.
Sabagay, ito lang naman eh. Kaso may bato eh.
Ayan lang.
Oh God.
Yun ang mataas.
Sabi mo nga kay Kuya, sipain yung batong isa. Ha? Kaya pala ang tagal nila.
Oh God.
What? Ano? Ay, hindi. Ito sa malayong Marcos ay nandito na tayo.
Pasilip dyan kuya kung ano.
Oo, yung baba, silip.
Kung
Yan.
Sige, sige.
tatama ko ro sa ano.
Kabig dito.
Kaya pa dyan malaki?
Oh, kaya pa. Kaya pa. Kaya pa.
Ay, sarap po rito.
Puta mo. Oo. O, teka, teka.
Ayun.
Salamat po.